Nakapagbayad na ng 1.05 billion benefit claims ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa 11 district hospital sa lalawigan ng Pampanga. Batay sa PhilHealth Region 3, sakop nito ang healthcare services na avail ng mga miyembro simula January hanggang December 2024. Magagamit din ito upang suportahan ang non-medical at medical professionals sa paghahatid ng serbisyo sa mga pasyente ng PhilHealth members at dependents. Nagpasalamat naman si Vice Governor Lilia Pineda sa PhilHealth sa pagkamit ng target na 1 billion pesos collections. Ayon pa sa kanya, sumusunod ang mga ospital sa Pampanga sa zero billing policy, kung saan nasa serbisyo ng mga pasyente nang hindi nagbabayad. Samantala, kasama sa mga PAE Hospital ang Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital sa Guagua, Domingo B. Flores District Hospital sa Macabebe, Dr. Andres J. Luciano District Hospital sa Magalang, Dr. Emilio C. Cruz Sr. Memorial Hospital sa Arayat, at Escolastica Romero District Hospital sa Lubao. Pasok din sa listahan ng Sesongco Lapid District Hospital sa Porac, Mabalacat District Hospital, Ricardo P. Rodriguez Memorial Hospital at Ricardo P. Rodriguez Memorial Hospital Annex Specialty Hospital sa City of San Fernando, Romana Pangan District Hospital sa Floridablanca at San Luis District Hospital. Para sa mga pasyente hindi pa nakarehistro sa PhilHealth, maaari mag-register o update ng record sa ospital kung saan kasalukuyang naka-admit o confine para sa agarang paggamit ng benepisyo. Liana Canilao, CLTV 36 News.